Ang mundo ng high fashion ay puno ng nagniningning na ilaw, mabilis na pangyayari, mga larawang maingat na ginawa. Ito ay isang mundo kung saan ang kayamanan ay ginagawa at ang reputasyon ay nabubuo sa ganda at impluensya. Si Abby Choi ay isa sa pinakamaliwanag na bituin nito. Ang pangalan niya ay kasing kahulugan ng ganda, palaging nasa harapang hilera ng Paris Fashion Week. At ang mukha niya ay nasa mga pabalat ng sikat na magasin. Gumagalaw siya sa mundong ito nang walang kahirap-hirap, nakakabighani sa mga designer at sa mga tagasunod. Ngunit sa likod ng nagniningning na harapan ng kanyang pampublikong buhay, may isang madilim at komplikadong kwento, isang kwentong magtatapos sa paraang hindi inakala ng sinuman. Ang kinang na nakapaligid sa kanya ay malapit ng takpan ng anino ng hindi maisip na takot. Noong Pebrero 21, 2023, ang ilaw na si Abby Choi ay kumurap at nawala. Siya ay iniulat na nawawala. Sa simula, akala ay may papaliwanag, ngunit habang ang mga oras ay naging araw, nanahimik ang dati masiglang social media at nag-iwan ng nakabahalang kawalan. Nasaan si Abby Choi? Nagsimula ang paghahanap, at nang lumitaw ang katotohanan, ito'y mas kakilakilabot kaysa kathang isip. Simula ng kwento ng pagtataksil, kasakiman at karahasan. Bago pa man siya naging sikat na fashion icon, kilala na si Abby Choi bilang isang dalaga na may mabuting puso at galing sa pagnenegosyo. Ipinanganak sa Hong Kong, galing siya sa mayamang pamilyang may negosyo sa konstruksyon, ngunit hindi lang siya taga-pagmana, may sarili siyang pangarap at pagkamalihain. Maaga siyang nagpakasal sa edad na 18 kay Alex Kwong, isang kasal na nagbigay sa kanya ng dalawang anak at ng komplikadong koneksyon sa pamilya ng lalaki. Kahit naghiwalay sila, nanatiling bukas palad si Abby, isang mapagmahal na ina sa dalawang anak nila at dalawa pa sa kanyang karelasyon na si Chris Tam. Patuloy niyang sinusuportahan ang pamilya ng dati niyang asawa, maging sa pagbibigay ng apartment at pagkuha sa dati niyang bayaw bilang driver. Hindi sila kasal ni Chris Tam, sadyang pinili ni Abby para protektahan ang ari-arian para sa kanyang mga anak, matalino at protektibo. Pinagsama niya ang pagiging ina at karera, tila perpekto sa labas, ngunit may tahimik na tensyon na humuhubog sa ilalim. Habang tumutulong siya, ang kabutihang loob ay naging inaasahan, pagdepende na magiging mitsa ng hidwaan. Ang kanyang kabaitan, ang katangiang minahal ng marami, maaring hindi sinasadyang nagtanim ng binhi ng matinding sama ng loob. Si Abby Choi ay hindi lang basta mayamang socialite, isa siyang malakas na puwersa sa fashion. Ang kanyang paglalakbay bilang style icon ay patunay ng hilig at matalas na mata. Hindi lang siya nagsusuot, lumilikha siya ng sining. Pinaghahalo ang luxury brands at mga bagong designer, isang talento na naglay sa kanya sa front row, Paris, Milan, London, kasama ang mga alamat sa industriya tulad ni Anna Wintour at mga sikat na celebrity. Lumabas siya sa maraming pabalat, kabilang ang L'Officiel Monaco, pinuri bilang style icon at tunay na trendsetter.
Nakipag-ugnayan sa couturier at photographer, bumuo ng network sa iba't ibang kontinente, negosyanteng marunong sa impluensya bilang yaman. Daan-daang libong tagasunod, sabik sa susunod na look, at ginamit niya ang plataporma para sa kabutihan. Ang huling pampublikong tagumpay, pagdalo sa Elie Saab Haute Couture Show sa Paris ilang linggo bago siya mamatay. Mula sa palakpakan, papunta sa matalim na ilaw ng investigasyon, ang trahedyang huling kabanata ay hindi pa nasusulat. Nung hapon ng Pebrero 20 2023, umalis si Abby sa kanyang apartment sa Kadoorie Hill para sunduin ang anak nila ni Alex Kwong. Naghihintay ang kanyang super, si Anthony Kwong, dating bayaw. Sumakay siya sa puting Alphard na magiging gumagalaw na pinangyarihan ng krimen. Ayon sa pulisya, ang ordinaryong biyahe ay nauwi sa marahas na komprontasyon, inatake siya at nawala ng malay. Hindi tumuloy sa paaralan. Sa halip, ang ruta ay papalayo sa sentro, patungo sa New Territories. Patutunguhan, isang tatlong palapag na bahay sa Lung Mei Chuen, nirentahan ilang linggo bago ni Kwong Kao, dating biyenan, retiradong pulis. Walang laman, natatakpan ng mga trapal, ang eksena ay tila maingat na inihanda. Hindi ito krimen ng damdamin. Ito ay kalkulado, malamig na plano. Dumating ang puting sasakyan. Dito nagtatapos ang bakas ng kamera at nagsisimula ang hindi masabi. 3 araw matapos siyang mawala, dinala ng paghahanap ang mga investigador sa inuupahang bahay. Bumungad ang tanawin ng ebidensyang pang-forensic. Ang bahay ay ginawang pansamantalang katayan, gilingan ng karne, electric saw, mga martilyo, mahabang kapote, may mansa ng dugo at amoy ng bleach. Hindi lang ito pagpatay, ito ay sistematikong pagkasira. Natagpuan sa refrigerator ang dalawang binti ng tao, kinumpirma ang pinakamasamang takot, patay na si Abby Choi. Dalawang malalaking kaldero ang nakita, naglalaman ng laman ng tao na may carrots at berdeng labanos. Nagdulot ito ng pagkabigla sa mga veteranong opisyal at sa publiko. Sa pagsusuri, natuklasan ang bungo na may butas sa kanang bahagi, palatandaan ng nakamamatay na suntok. Kinumpirma ng DNA na kay Abby ito, kasama ng mga binti. Ang kanyang mga kamay at torso ay hindi pa rin natatagpuan. Lumawak ang paghahanap sa mga paligid, maging sa mga tubigan at landfill. Ang tarpaulin, kawalan ng muebles, at mga kagamitan, lahat nagtuturo sa pinagplanuhang pagpatay. Ang bahay ay naging simbolo ng sukdulang pagtataksil. Habang lumalabas ang detalye, isang tanong, bakit? Ayon sa mga investigador, pera, isang mamahaling apartment sa Kadoorie Hill. Binili ni Abby at ipinangalan sa dating biyenan si Kwong Kao para sa kaginhawaan, ngunit iyon ang naging ugat. Sa huling bahagi ng 2022, nagpasya siyang ibenta, nangako ng bagong tirahan sa pamilya Kwong, ngunit sinalubong ng matinding pagtutol.
Halaga, mahigit H70 megdol, katumbas ng humigit kumulang 9 dollars. Natakot umanong mawalan ng ari-arian si Kwong Kau. Sinabihan si Abby, kung mapapatunayang siya ang nagbayad, maaari niyang mabawi ang ari-arian, legal na katiyakang posibleng nagtakda ng kapalaran niya. Mayamang mayaman si Abby, tuloy-tuloy ang suporta kay Alex Kwong, lumikhang dinamika ng pagdepende at pakiramdam ng karapatan. Teorya ng pulisya, binalak ang pagpatay upang pigilan ang bentahan. Kung mamatay si Abby, mamanahin ng mga anak, dalawa sa pangangalaga ni Alex, na posibleng magbigay sa pamilya ng hindi direktang kontrol. Ang kabaitan at pagiging mapagbigay ni Abby, nabaluktot at ginawang dahilan para siya ay maging target. Ang investigasyon ay tumutok sa pamilya ng dating asawa, ang mga pinakanakinabang sa kanyang kabaitan. Inaresto si Kwong Kau, dating biyenan, si Jenny Lee, dating biyenan, at si Anthony Kwong, dating bayaw. Malalakas ang ebidensya mula sa pag-upa ng bahay hanggang sa papel ng driver. Ang ama, si Kwong Kau, dating pulis na umalis ng may kahihiyan, kinilalang utak umano ng plano. Si Anthony, na driver ni Abby, ang umakit sa kanya sa sasakyan, pagtratraidor sa tiwala. Nahuli si Alex Kwong sa pier sa Tung Chung, sinasabing tangkang tumakas via speedboat, may dalang malaking pera at mamahaling relo, wanted din sa pandaraya. Isang babaeng apelyidong Nang, 47, pinaniniwalaang mistress ni Kwong Kau, inarangkada sa pag-upa ng bahay ng krimen at isa pang apartment para magtago si Alex. Lahat, dating asawa, kapatid, at mga magulang, kakasuhan kaugnay ng pagpatay. Ayon sa prosekusyon, ang mga minsang minahal at sinuportahan ni Abby ang naging mga berdugo niya sa planong hinimok ng kasakiman. Sa gitna ng nakakakilabot na detalye, mahalagang alalahanin ang masiglang buhay ni Abby Choi. Higit pa sa runway at pabalat, inilarawan siya bilang lubos na mabait, napaka-generous, at deboto sa kanyang apat na anak. Ang partner niyang si Chris Tam ay nangakong alagaan ang apat na bata, kasama ang dalawa mula sa nakaraang kasal. Pinanatili niya ang tulay sa pamilya ng dating asawa para sa kapakanan ng mga anak, madalas sa pamamagitan ng suporta. Co-founder ng Paomes sa Hong Kong, tunay ang hilig, pagsagip at pagpapatira ng mga hayop, pagtaas ng kamalayan. Higit sa couture, ang pamana niya ay ang mga buhay na hinipo ng tahimik na kabaitan, negosyante, fashion icon, pilantropo, mapagmahal na partner, at higit sa lahat, ina. Ang kakilakilabot ng kanyang pagkamatay hindi dapat lumamon sa alaala ng kanyang init, ngiti, at pagkabukas palad. Siya ay higit pa sa headline, isang liwanag na nagbigay inspirasyon. Mahigit isang taon at kalahati na, patuloy ang kaso sa Hong Kong. Bawat pagdinig naglalalatag ng ebidensya ng diumano'y sabwatan, pagtataksil at kasakiman.
May hindi pagkakumpleto. Ang kanyang mga kamay at torso ay hindi pa natatagpuan at ang pamilya naghahangad ng ganap na kapayapaan. Komplikado ang proseso, forensic evidence, testimonya, financial records, susuriin ng depensa ang bawat detalye at timeline. Para sa publiko, si Kwong Kau ba ang nag-iisang utak? O simula pa lamang ay pinagtulungan? Ano ang eksaktong nangyari sa loob ng bahay? Bagamat may hatol ang korte, magpapatuloy ang emosyonal at panlipunang epekto. Hindi lang ito forensic puzzle, kundi usapin ng kabutihan at kasamaan, tiwala at pagtataksil. Dalawang bahagi ang pamana ni Abby, ang makinang nabuhay at ang madilim na trahedya. Habang hinihintay ang huling hatol, alalahanin natin siya at ipagpatuloy ang paghahanap ng hustisya sa kanyang pangalan.